Magandang umaga po sa inyong lahat mga kautol. Ay talagang nandun na naman po tayo sa bukid. Ngayon po six thirty ng umaga mga kautol, dini po. Ay nagapan po natin dahil tayo po ay ano, magagrass cutter po ulit, pangalawang araw aray. Ay kaya pala malaking limatik mga kautol. Oh. Yan oh. Pasintabi po. Ay eh pagkakate ay yan po. Oh. Yan limatik dito sa amin. Yan kate, sugat ay. Ay ano po. Ganito po. Ayun pong asawa ko mga kautol, nagle-labor. Ah, nagle-labor ba? Hindi po pala hindi pa manganganak at medyo yung pala nanganganay. Ayun ay okay naman po ang lahat mga kautol. Ay, pumunta po ulit kami sa doktor. Sa aking ninang ay maganda naman pong katayuan. Tayo na po yung magagrass cutter na rin mga kautol yan. Ating palayan. Hanggang doon sa kabila. Utay-utay lang mga kautol, hindi ko po binibigla. Baka naman tayo maaapektuhan po ang ating katawan sa araw-araw nating trabaho. Yan, bali sisimula na po tayo para po mas maagap, mas madali po tayong matapos.
Ay mga utol, ay tumudo po ang ulan. Ah, kainaman na. Oh, ay tudo. Balasik ay. Grabe na ba? Eh, idol ko yun ay, yung ano na yun. Naimik yun, grabe ka ba? Si idol. Ay, yari na po are. Mga utol, yan po. Yeah. Parit-parini po ay. Yari na. Ang ating pilapil. Ay, ang pilapil mga utol, maikwento ko lang po. Ang pila, ang palapel. Palapel to pilapil sa abroad ay ano? Magkakaiba nga tayong lingwahe po ay. Abay, sa abroad ay pagkain po yung palapel. Nakakamiss din mag-abroad ay. Kaya lang, dito na po tayo. For good na po. Wala na pong balak ka bumalik ng abroad. Kasama ko pang pamilya na, pamilya ko po. At magiging ama na tayo. Yan, ito na po yung grass cutter na dulo yun. Puspusan mga utol. Shout out po sa inyong lahat. Pasensya na po yung iba hindi ko na napapansin sa shout out. Ayan, dami po.
Ha, mga utol, yari na po. Bukas po na rin kawaak. Tayo-tayo po tayo. At Sabado pa naman po ang simula niyan. Kalakalahating oras, ah, kalahating araw po tayo. Tayo naman po'y magagamas ng silya naman. Ay, talaga pong dire-diretso lang. Sa pangarap po. Yan, yari na po yan. Hawa na. Dinadaga na nga po yung iba ay. Eh kaya lang eh. Hahawanin nga po natin. Kaya mga utol, tayo po'y umuwi na at nasira po yung ating grass cutter. Yan, anong sira na yan? Sa loob, puro ano ano.
Carbon.
Puro carbon po mga utol, eh, hindi na po ako natuloy sa kabaak.
Ah.
Sira po yung ating grass cutter. Yan, piston din.
Yung drum. Basta pan Ruben, wag.
Sira. Punong-puno ng dumi.
Baka meron pa rin siyang batay ng gano'n eh. Hindi, hindi naman.
Ayos yan. Dinudukal po si grass cutter na. Puro tinga na. Maliit pa ng makina na yan, ano?
Mm. Pero gulpin dati eh.
Ha?
Pero malakas.
Malakas ano?
Yan ay gawa ng tuti.
Mm-hmm. Di baling ganito, di baling ganito.
Ano kaya?
Wag lang kukulay kasi tutit overheat naman, ay black ako.
Bayo, black naman yan. Maganda yung mga parami ah. Okay, sir, sir. Yan, nag-uuna po ulit si yung aking grass cutter. Kuya, kuya, baka matamaan tayo si. Kuya, para niya po ako. Tayo si, baka matay si ka po. Tayo si. Okay na po sa pangkalang mga kasi ano. Okay na po.